Ah, nandiyan ba si Kuya inzai?
Sino?
Si Kuya inzai.
Andito, sa taas. Busy, bakit?
Wala, may sasabihin sana ako eh.
Uy, tangina, mayroong may napapansin ako sa iyo ah.
Di siya...
Hindi naman sa pagmamayabang Kuya inzai, pero kaya ko na bumili ng kahit ano ngayon eh.
Uy! <laughs> Ano, SJ, si Rennard, ano mo muna, tataas lang ako kasi may ginagawa, tatapusin ko lang.
Sige, pasok, pasok, pasok. Baka pwede naman makahingi ng tinapay mo. SJ, tignan mo to.
Kadiri ang puta.
Napapunta ako dito kasi pinapakalinis sa akin ni Kuya inzai yung banyo niya. Tara sa mama ko.
Oo nga, so umuna ka na nga.
Sige na, ayoko ng pabebe.
Ano ba yun?
Tara na.
Anong tara na?
Tara na.
Anong tara na?
Maghubad ka na.
Anong maghubad?
Uy!
Uy!
Sira ulo ka ba? Ano bang ginagawa mo?
Di ba nabanggit mo sa akin na mahal mo ko? Alam mo, sa nagmamahalan, normal lang itong gagawin natin. Tara na. Kaya natin pumalakpak ng walang gamit na kamay. Tara!
Uy!
Putang inang to.
Uy, anong ginagawa nyo?
Ito, may sinasabi ito. Medyo bastos na sinasabi nito eh. Alam mo...
Papasama sana ako kay SJ para maglinis. Kaso, may lakad ka ba, Epe?
Anong ginawa na ito, Paldas?
Tara, may lakad kasi to si Epe. Dito na muna kami, ha!
Sige, ingat, ingat kayo.
Ingat kayo!
Anong sabi?
Tapos pinaghubad si SJ. Pinagubad si SJ.
Tarantado yun ah.
Ano gagawin na ba't di mo ako ginising?
Hindi ko kasi nabibigla nga ako sa sinabi eh.
Ano, wala na.
Inano na, tarantado na.
Di, huwag mo papapuntahin dito yun, ha?
Be, kumakain ka na naman.
Huwag ka mag...
Grabe. Cheese whiz, spaghetti, tinapay. Grabe yung mukbang.
Maba.
Mukbang yan dito?
Sabi ko inside, feel at home pag nandito daw.
Feel at home ang putik.
Baka pa yung juice. Juice.
Juice! Wait lang, hawakan mo. Kuha ko. Leche juice ang putik.
So kumain talaga dito kala ko inside, guys. Dami lagi pagkain, dami ng stock lagi.
Ay, wala akong
May tao. Uy, Rennard, bakit?
Ah, nandiyan ba si Kuya inzai?
Sino?
Si Kuya inzai.
Nandito, sa taas. Busy, bakit?
Wala, may sasabihin sana ako eh.
SJ!
Ano?
Si Kuya inzai daw hinahap ni Rennard.
Gusto rin na. Kumawi ako anong gawin niyan dito.
Ewan ko. Tawagin mo si Kuya inzai. Tawagin mo na lang.
Kuya inzai!
Oo.
Kuya inzai!
Naghahanap sa'yo, Kuya inzai.
Oo, teka lang.
May naghahanap sa'yo dito sa baba. Si Rennard.
Bakit daw?
Hindi ko rin nga alam eh.
Nag-exercise ako eh. Ay, sorry.
Oh, nakain ako eh.
<laughs> Kumakain ka na naman.
Sabi siya.
Uy, Nard!
Kuya inzai!
Tara, pasok ka! Uy, tangina, mayroong may napapansin ako sa iyo ah.
Meron ka, meron ka.
Pasok, pasok. Parang ano ah, parang medyo...
Parang di... Oo nga, hindi siya baduy.
Uy, Nard.
Ay, wait lang ha. Ay, sino to si Jose Abad Santos?
Uy! Uy!
May sumilip lang.
Uy! Sarado, sarado natin.
Yabang ah.
Yumabang na naman to. Bumisita lang.
Hindi, okay lang yan. Alam mo, okay lang namang ano. Tsaka gusto ko yung nangyayari sa'yo ah. Parang medyo okay ka na ngayon ah.
Hindi siya madungis, no?
Oo.
Hindi siya...
Hindi naman sa pagmamayabang ko, inzai, pero Kaya ko na bumili ng kahit ano ngayon eh.
Uy!
Grabe na.
<laughs> Yan.
Kaya naman.
Ang yabang talaga.
Kontrabida ka naman masyado.
Hindi. Hindi, okay lang yan. At least gusto ko yan. Nagiging proud siya sa mga...
Oo.
Nagkakaroon siya, hindi katulad dati na putik, alam mo naman kung ano nangyari to dati. Kung ano nung kinakalakal pa.
Oh, tignan mo naman ngayon, oh, di ba? Kailangan ko maging proud sa sarili ko. Ikaw maging proud ka sa akin.
Oo.
Di ba?
Lamig.
O sige na, pumasok muna kayo dito. Tara, tara, tara. Kumain na ba kayo?
Ah, hindi pa ako yun eh. Pero sige, kaya naman. Carry naman. Sige, pasok, pasok, pasok.
Sige, ano, SJ, si Rennard, ano mo muna. Tataas lang ako kasi may ginagawa, tatapusin ko lang.
Sige.
Sige, wait lang ah.
Hindi lang pa Di ko alam yun.
Ba't pa dito?
Kasama lang sa akin yan.
Eh, SJ, ano ko ha, pagkain ko ha.
Oh, ito na. Ang dami mo na nakain ah.
Kaya nga.
Baka pwede nang makahingi ng tinapay mo.
Kumuha ka na lang ito eh. Parang ano eh, di nakatira dito dati eh.
Sa puta dila ng dila.
Bakit ba?
Di na kang dila eh. Kumuha ka na lang dyan.
Uy,
Uy!
Yun. Hawak ng hawak.
Hingi naman ako. Sige na, pagsilbihan mo naman ako.
Bigyan mo na kanya, bigyan mo na, oh, bigyan mo sa kanya, bigyan mo sa kanya, oh.
Oh.
Ano ba yan? Ilagay pa dito. Ang dumi-dumi, oh. SJ, tignan mo to.
Kadiri ang puta.
Tapos kakainin ko ngayon. Ay, oo nga pala. Napapunta ako dito kasi pinapakalinis sa akin ni Kuya inzai yung banyo niya. Tara, sumama ko.
Ha?
Mama ko!
Ano nga? Ano ba yun?
Sumama ko saglit!
Dapat papalinis.
Bakit? Bakit mo pinapalinis? Anong meron?
Pinapautos nga sa akin ni Kuya inzai. Ngayon, samahan mo ako. Kasi hindi ko alam yung mga kung nasa yung mga panlinis eh. Samahan mo lang ako, okay?
Ba't kailangan kasama si ano, SJ?
Samahan. Adi, maglinis ka. Ikaw na lang.
Basta. Tara na.
Sama mo naman. Sige, sige.
Pumunta ka na doon! Ako nasusunod na ako!
Oo, susunod naman daw siya eh.
Hindi, gusto ko kasama ka eh.
Oo nga! Umuna ka na nga!
Sige na, ayoko nang pabebe.
Ano ba yun?
Tara na dito. Tara na.
Ano tara na?
Tara na.
Ano tara na?
Magubad ka na.
Anong magubad?
Hoy!
Uy!
Sira ulo ka ba? Anong magubad?
Minsan lang to.
Anong minsan? Ano bang ginagawa mo?
Di ba nabanggit mo sa akin na mahal mo ko?
Oh, hindi kita mahal. Hindi na kita mahal. Ano bang ginagawa mo?
Hindi. Alam mo, sa nagmamahalan, normal lang itong gagawin natin. Tara, tara na.
Ano normal na gagawin? Anong normal? Sira ulo ka ba?
Minsan lang, kaya natin pumalakpak ng walang gamit na kamay. Tara!
Hoy!
Uy!
Putang inang to.
Ano sasabi mo, Rennard?
Ano sabi mo?
Tara na.
Bibig mo!
Ano ba yun?
Todo ko.
Tara na.
Uy, Hepe! Ano yan?
Uy, ano yan? Ang ingay niyo!
Uy!
Ano yan? Ito!
Todo ko ba?
Kuya inzai!
Uy, ang ingay niyo, ano yan?
Baw! Halika nga dito! Halika! Kalabaw!
Bakit? Ano yun? Ha?
Uy, anong ginagawa niyo?
Ito! May sinasabi ito!
Uy, ano?
Medyo bastos na sinasabi nito eh.
Hindi ko inzai, chinecheck ko yung banyo nyo, medyo madumi na kasi. Tsaka parang kailangan na ng linis.
Ano mo?
Papasama sana ako kay SJ para maglinis. Kaso, may lakad ka ba, Epe?
Anong ginawa na ito, Pulgas?
Tara, may lakad kasi to si Epe. Tara na, tara na.
Todo talaga to.
Bastos yung pinagsasabi ko, inzai!
Ginagawa mo ako dito.
Parang bastos.
Ganun pala gagawin mo.
Ano mong ginagawa?
Ano yun? Anong ginawa nun? Sabi naman daw.
Yung gagawin daw nila, papalakpak daw sila hindi gamit yung kamay.
Ano?
Inzai, dito na muna kami ha.
Sige, ingat, ingat kayo.
Ingat kayo.
Anong, ano na sabi?
Tapos pinaghubad si SJ! Pinaghubad si SJ!
Ba't po ba din?
Ewan ko.
Tapos tarantado yun ah!
Inutusan mo daw maglinis eh.
Eh, ito sa daw maglinis.
Kaya sumama ako eh.
Ng dalawa daw sila.
Anong inutusan maglinis? Hindi ba narinig mo naman? Hindi ko inutusan yun.
Ayun nga eh. Pero sabi daw niya, akala ko may usapan na kayo kaya pumunta dito yun eh.
Akala, bumisita lang siya eh. Tarantado yun ah.
Parang gagawin na, ba't di mo ako ginising?
Hindi ko kasi bigla nga ako sa sinabi.
Ano, wala na.
Tulog ka kasi ng tulog eh.
Gano'n ba si Rennard ngayon?
Kupal yun ah.
Hindi ah, ba't, ano ba nangyayari doon? Di ba maayos yun? Dito pa nakatira, ang tinu-tino nun eh.
Tsaka kanina pinipidyo si SJ. Hinahawakan na si SJ kanina.
Ha?
Ginaganyan niya ako. Tara na, tara na.
Oo.
Inano na, tarantado na.
Di, huwag mo papapuntahin dito yun ah. Ano, kupal yan, G.
Hindi, may tiwala kasi ako. Maayos kasi yun dati.
Tanga ng Rennard na yun ah, gago yun ah.
Dati yun, hindi na ngayon. Nung mga nakaraan nga eh.
Kaya nga.
Ang ina taranta. Patayin mo na yan, patayin mo na yan.
Pagsabihin mo.
Puntahan natin.
Sige po.